Mag-grocery tayo, mga kalabs.
Wait lang. Bumalik kasi dito karton doon sa loob. Dito na tayo.
Oh. Ayan.
Kapag kita kaganda.
Dito na kami sa bahay. Dito na sa kubo, kuya.
Kubo lang.
Oo, kubo. Ayan. So, after natin grocery, mga kalabs, ayan tayo. Ayan. Uwi na at magluluto na naman ako ng leche flan. Ayan na. Bigat si kuya sa dala niyang gatas. Ayan na. Bigat kasi yung ano, ginawa ko na isang box ng ating gatas. Kasi meron tayong nakitang ano. Kaya ginawa natin isang box nating gatas para stock tayo. Okay.
Thank you.
Thank you din. Okay, thank you. So, ayan. O, diba? Ang bilis lang natin mag-grocery, mga kalabs. Pagka nakaplano talaga, ang bilis lang natin. So, antay na lang natin yung order nating itlog. So, ito ating lagay ng itlog. Kuha tayo ng ano, 2, 4, 6, 8 na trays nating itlog. So, mamaya. Mamaya tayo mag-ano dito. Mamaya tayo magluluto. So, ito ating mga anong itlog. Oh, kabilis. Bilis lang namin, buti oh. Ang bilis ko nag-grocery. Kasi oh, didilim na naman. Uulan na naman, mga kalabs. So, wala akong ibang binili kundi pang leche flan lang natin. Madalian. Kasi ayan, babagsak ang ulan. Ang dilim ng kapaligiran. So, ayan. Ay. So, dito na tayo sa ating home sweet home. Lagay ko na yan dyan at magbubukas ako ng aking bahay. So, ayan.
1 million! <laughs> Nanalo ako ng 1 million. So, ayan. Kailangan ko lang yung ating, di ba? Hirap talaga pagka ano, pagka grocery mo, vlog mo, bit-bit mo, salita mo, lahat na lang sa iyo, di. Hirap nga, di ba? So, ayan o, di ba? Dito na tayo. So, thank you, Lord. Nakarating ng ligtas. Ayan. At magla-lunch muna tayo bago tayo mag-ano, bago mag-start luto. So, ayan. Thank you for watching, mga kalabs. Ayan pong ating video, mga kalabs, for today. Medyo may ka, ano, kasi all around tayo, mga kalabs. <laughs> So, ayan. Kahit papaano, naka-update po tayo sa ating ano, mga kalabs, videos. Ayan. Thank you for watching, mga kalabs. See you. Magluluto tayo ng leche flan.